Kamusta mga maka full court? Halina't pag-usapan natin yung naging laro ni Quincy Olivari kanina laban sa Milwaukee Bucks. Kanina nga ay grabe ang inilaro nitong Lakers guard si Quincy Olivari. Literal na binuhat ang Lakers para makomeback ang panalo kontra sa Milwaukee Bucks. Grabe yung naging shooting nito sa 3 points area at napaka-solid din nitong dumipensa. Maging ang Lakers coach na si JJ Redick at si LeBron ay napabilib nito sa ginawa ng Lakers guard. Naganap na nga po ang ikatlong preseason game ng Los Angeles Lakers kanina kung saan nakuha ng Lakers ang unang nilang panalo. At naglaro nga ulit sila LeBron at Anthony Davis na gumawa ng tig 11 points at may 14 points, 5 rebounds, 1 assist at 2 steals naman si Rui Hachimura. Hindi naman pinaglaro ni Coach JJ Redick si Austin Reaves at ipinalit si Max Christie sa starting unit na nagtala naman ng 8 points, shooting 3 or 4 sa field. Matapos matambakan ng double digits sa Milwaukee Bucks, isang player nga po ng Los Angeles Lakers ang bumuhat para matalo ang Milwaukee Bucks. At ito ay ang Lakers guard na si Quincy Olivari na gumawa ng 11 points, 5 rebounds, 2 assists, shooting 3 of 4 sa 3-point area. Napaka-solid nga po ng mga numero ang kanyang ginawa sa loob lang ng 9 na minuto na playing time. Si Quincy Olivari nga po isang 2024 undrafted player at kinuha ito ng Lakers para sa isang 10 exhibit contract, meaning practice player nga lang po siya. At hindi guaranteed ang kontrata si Quincy Olivari. At any time ay pwede siyang ma-waive ng Lakers. Kaya dahil dito maraming mga fans ng Lakers ang nanghihinayang dahil walang nga daw itong spot sa Lakers, kahit alam naman natin na meron pang isang bakanteng spot sa roster, ay hindi siya mabibigyan ng puwang dahil masasayang lang nga ito kung ilalagay siya sa roster. Alam naman natin na nakalaan ito sa isang player na makukuha nila sa trade. Ano po ang masasabi niyo tungkol dito? Pakikomento na lang po sa ibaba, mga maka full court. At isama na rin natin sa balita, yung paghahanap pa na nga ng Lakers ng isang big man na makakatulong kela Anthony Davis at Jaxson Hayes. Ayon nga kay Shams Charania ng The Athletic, ang Los Angeles Lakers ay naghahanap upang gumawa ng isang trade upang matugunan ang kanilang mababaw na lalim sa gitnang posisyon, iniulat ni Shams Charania ng ESPN noong Oktubre 10. Sinasabi sa akin ng mga mapagkukunan na ang Lakers ay nag-explore ng potensyal na magdagdag ng isang malaking tao, isang sentro sa kanilang roster. Sabi ni Charania sa kanyang debut sa NBA Today, hindi sigurado kung kailan iyon magaganap, ngunit nagsimula silang tumingin sa marketplace. Kaya aasahan natin sa mga susunod na mga araw ay gagawa sila ng malaking move. Dahil gusto nilang makasigurado dahil hindi pa nagbibigay ng resulta yung pamunuan ng NBA kung makakalaro pa ba si Christian Koloko sa Lakers.